Hi guys! Magandang umaga. Good morning, good morning sa ating lahat. Anong oras na? 12 na. Ayan. So, naghihintay ako guys ng food. Nag-order lang ako. So, ayun guys, ikukwento ko lang paano ba nangyari ang pagkawala ng ads ko. <laughs> Char. Oh guys, pasensya na kayo guys kasi nasad lang ako, nawalan ako ng harang sa aking YT. So, kaya pasensya na kayo kung hindi na ako sumilip sa YT guys kasi nawalan talaga ako ng gana. Pero laban lang guys kasi inaayos ko lang yung inalaban lang self. <laughs> Inaayos na yung aking YT. Makaka-apply naman ako sa September 8 pa. So, buti na lang guys, makukuha ko yung sahod ko sa 21 kasi naka-avail naman ako ng $100. So, wala naman pala problema. Kahit mawalan ka ng harang, makukuha mo naman yung yung sahod mo sa AdSense pag naka 100 ka. Pero pag hindi ka po naka $100, hindi ka umabot, nagkalahati ka lang sa 100, so hindi mo po yun makukuha. Ma-hold na talaga yun dun. Kaya blessing pa rin guys kasi alam nyo na pinagpala pa rin talaga tayo kasi nakalampas tayo ng $100 bago ako mawalan ng harang. Kaya ang pagbablog guys ay swerte-swerte lang. Kung talagang hindi ibibigay sa'yo, hindi talaga para sa'yo. Kaya ingatan natin yung ating mga channel. So lesson learned na to guys, no? Mayroon akong na-upload kasi na bawal talaga. Hindi ko lang talaga na-delete lahat kasi sa sobrang busy ko sa trabaho, hindi ko na nga talaga siya malinis yung aking YT. So lesson learned na po yun. Kaya guys, sa aking mga friends dyan, yung mga nagtatanong, ayan, pakinggan nyo ang aking video guys kasi tama talaga. Siyempre, mayroon tayong IT na taga-ayos dyan. Sa mga very supportive na mga friends natin, may tumutulong sa akin. Pero September 8 pa talaga siya guys na ma-reapply. So, maghintay na lang ako. Yung mga hindi ko naman guys na-memberan, yung mga hindi ko pa mababalikan guys, i-recheck ko sa aking mamaya or another day kasi busy pa talaga guys, no. Magmi-member ako sa inyo guys, huwag kayong mamroblema kasi babalikan ko at babalikan ko kayo. Sisilipin ko at sisilipin ko hanggat makakaya ko guys. Na busy lang talaga sa trabaho. Gawa ng ang amo ko ay, alam nyo naman, may alaga ako matanda. So, pasensya na po kayo. I'll do my best talaga na gawin ko ang dapat. Chine-check ko naman yun, yung mga members ko doon.
Siyempre guys, hindi ko naman hintayin na ilang arawan bago mabalikan kayo. So, maraming salamat sa aking mga sumusuporta. Thank you, thank you talaga guys. Nandyan pa rin kayo para sa akin. So, hanggang dito na lang po ang aking video for today's video guys. Ayan, medyo maingay lang dito sa mall. Dito lang talaga akong makagawa ng aking video kasi walang nag-iingay, walang nagtatawag. Sa bahay guys, maya-maya tumatawag yung amo ko. So, thank you for watching. Have a nice day. Have a nice day and happy weekend sa ating lahat. Bye-bye guys. Maraming salamat and God bless. See you na lang.